Na-hack ba ang GCash mo at ano ang mga dapat mong gawin? Nakaka-stress talaga ang ma-scam ang GCash mo lalo na kung may lamang cash sa iyong wallet. So unang-una, makikita mo sa iyong transaction history kung may unauthorized money transfer o unexpected charges. Kung mayroon kang subscription katulad ng sa social media, sa App Store, sa Google Play, sa Netflix, Spotify, siguraduhin mo lang na nakalink pa ang mga ito sa iyong account at active pa ang mga ito. Isa ito sa paraan para makita mo na nakalink pa ang iyong account at di pa ito nagagalaw. Number 2, palitan mo agad ang iyong MPIN para masecure mo agad ang iyong account. So sa pagpapalit ng iyong MPIN, ikaw na lang ngayon ang makaka-access nito. Number 3, i-report mo agad ang mga unauthorized transaction sa GCash within 15 days ng transaction date. So pwede bang maibalik ang pera na na-scam sa GCash? Sa ngayon ay di po nagbabalik ng maling transaction ang GCash at saka ang Union Bank. Partner po kasi sila, no? Pero sa iba pang transaction at kung ito ay na-hack, iimbestigahan pa po yan ng GCash kung reversible o po pwedeng ibalik sa inyo ang mga transactions. So ang ibig sabihin, so take note pwedeng ma-recover at pwede ding hindi. Depende po yan kung gaano nakatagal at saan ginamit. Okay, may imbestigahan naman po ng GCash yan. Dapat lang na mag-raise agad ng ticket sa gcash help. Paano mag-try mare-recover o ma-recover ang ninakaw na pera sa GCash? Number 1, contact gcash customer support immediately. Ibig sabihin, yung time na pangyayari hanggat maaga ay mai-report nyo kaagad ang pagkawala. Number 2, ibigay ang lahat ng detalye at mag-request na i-freeze at reversal. Okay? Nakayelo yan. I-freeze o i-stop at ibalik sa inyo ang mga transaction. Okay? Yan po yung ginagawa ng GCash para nagbabaka sakali din sila na makuha at mai-reverse yung mga transaction. Paano namang i-report ang GCash account kung ang iyong phone ay nanakaw o nawala? Number 1, manghiram ng ibang phone. Of course, syempre nawala na yung phone mo. May mga nagtatanong kasi dyan, nawala na nga phone ko. Paano ko pa matatawagan? <laughs> Okay, manghihiram po tayo ng ibang phone at gagamitin ng gcash Help Center o kaya ay tumawag sa kanilang hotline 2882 para mag-report. So number 2, mag-request ng temporary block. Okay, ibig sabihin, ipapa-stop nyo o i-block nyo sa inyong GCash account para maiwasan pa ang mga susunod na unauthorized transaction. So, maire-report ba ang inyong pera kung